In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpunta sa lupain ng Judea. Nanatili siya roon ng kaunting panahon kasama nila at nagbinyag. Si Juan ay nagbibinyag rin naman sa Enon, malapit sa Salem, sapagkat maraming tubig doon. Pumupunta sa kanya ang mga tao at nagpapabinyag. Hindi pa nakabilanggo noon si Juan. Minsan, nakatalo ng mga alagad ni Juan ang isang Hudiyo tungkol sa tanging paraan ng paglilinis. Kaya't pumunta sila kay Juan at sinabi sa kanya, "Rabi, yaon pong lalaking kasama ninyo sa ibayo ng Jordan na iyong pinatotohanan ay nagbibinyag rin at nagpupunta sa kanya ang mga lahat." Sumagot si Juan, "Walang tatanggapin ang tao malibang ipagkaloob sa kanya ng Diyos. Kayo na rin ang makapagpapatunay na sinabi kong hindi ako ang Kristo. Sugo lamang akong mauna sa kanya. Ang babaeng ikakasal ay para sa lalaking ikakasal. Ang abay na naghihintay sa pagdating ng lalaking ikakasal ay lubos na nagagalak pagkarinig sa tinig nito. Gayon din naman, lubos na ang kagalakan ko ngayon. Kinakailangan siya ay maging dakila at ako na may mababa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa unang Juan, ang Ebanghelyo ngayon ay naglalaman ng mahalagang aral tungkol sa pagpapakumbaba at pagkilala sa kalooban ng Diyos.
Si Juan Bautista ay nagbibigay ng magandang halimbawa ng tunay na lingkod na hindi naghahangad ng sariling karangalan, kundi itinuturo ang lahat ng papuri at tagumpay sa Diyos. Ang kanyang pahayag na kinakailangan siya ay maging dakila at ako nama'y mababa ay nagpapakita ng kababaang loob at pagtanggap sa plano ng Diyos. Sa ating panahon, makikita natin ang katulad na hamon sa maraming aspeto ng buhay. Sa mundo kung saan nauuna ang paghahangad ng sariling tagumpay at kasikatan, madalas kalimutan ang pagtulong sa kapwa at ang pagtuon ng atensyon sa Diyos. Ang halimbawa ni San Juan Bautista ay paalaala sa atin na ang tunay na kagalakan ay matatagpuan sa pagsunod sa Diyos at pagtulong sa iba upang makilala si Jesus bilang tagapagligtas. Sa unang Juan, ang pagbasa ay nagpapakita ng kahalagahan ng panalangin at pagtitiwala sa Diyos. Sinabi ni San Juan na tayo'y maaaring humiling sa Diyos ng anuman basta ito'y ayon sa kanyang kalooban. Ang ating kaugnayan sa Diyos ay nagbibigay ng katiyakan na siya'y laging nakikinig sa atin. Gayunpaman, may paalala rin tungkol sa kasalanan. Bilang mga Kristiyano, tayo'y tinatawagan na magbantay sa ating pamumuhay at magsikap na manatiling malinis sa harap ng Diyos.
Ang pagbasa ay nagtatapos sa paalaalang umiwas sa pagsamba sa Diyos-Diyosan na sa ating panahon ay maaaring tumukoy sa mga material na bagay, karangyaan, o iba pang mga bagay na umaagaw ng ating puso mula sa Diyos. Mga halimbawa sa pangkasalukuyang buhay. Una, pagpapakumbaba sa hanap buhay. Sa mga propesyon, may mga pagkakataong kailangan isuko ang pansariling ambisyon para sa kabutihan ng iba. Halimbawa, ang isang leader na inuuna ang tagumpay ng kanyang koponan kaysa sariling pagkilala ay nagpapakita ng espiritu ni San Juan Bautista. Pagtutok sa pananampalataya. Maraming tao ang nalulong sa social media at material na bagay na parang mga Diyos-Diyosan. Sa ating panahon, ang palaala ni San Juan Apostol ay manatiling tapat sa Diyos at huwag magpadala sa mga bagay na pansamantala lamang. Paghingi ng panalangin. Sa gitna ng sakuna, tulad ng lindol, bagyo o pandemya, ang pananalig sa Diyos ay nagiging lakas para sa marami. Ang sama-samang panalangin ng isang komunidad ay nagpapakita ng pagtitiwala sa Diyos at pagkakaisa. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Panginoon, naming Diyos, salamat po sa iyong patuloy na paggabay sa aming buhay. Turuan niyo kaming maging katulad ni San Juan Bautista na handang magpakumbaba at kilalanin ang iyong kadakilaan. Tulungan niyo po kami na umiwas sa anumang bagay na maaaring makapaglayo sa amin mula sa inyo.
Sa panahon ng kaguluhan, patatagin niyo po ang aming pananampalataya. Bigyan niyo kami ng pusong maawain upang tulungan ang mga nangangailangan. Ipinagdarasal namin ang buong sangkatauhan, lalo na ang mga nawawala sa landas, upang sila'y muling makalapit sa iyo. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!